Anne Curtis, gumawa ng kasaysayan. Alamin ang detalye. Anne Curtis, may wax figure na sa Hong Kong. Narito ang unang pasilip sa wax figure ni Anne Curtis sa Madame Tussauds Hong Kong. Gumawa ng kasaysayan si Anne bilang kauna-unahang Filipino actress at host na na-feature sa kilalang museo. Ang kanyang wax figure ay opisyal na ipapakita simula sa December nine. Opisyal ng isa sa publiko ng Madame Tussauds, ang wax figure ng host actress na si Anne Curtis sa pagtatapos ng twenty twenty-four. Halos isang taon mula nang ihayag na siya ang pinakabagong Pilipino na gagawa ng wax figure sa sikat na tourist attraction. Si Anne Curtis ang ikaapat na Filipino icon na ginawa ng Madame Tussauds Hong Kong. Nauna na dito, ang Filipino boxing legend na si Manny Pacquiao. Sumunod ay si Miss Universe twenty fifteen, Pia Wurtzbach, at si Miss Universe twenty eighteen, Catriona Gray. Ano ang masasabi nyo dito mga ka-chismoks? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.